Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kahapon ng hapon ay inaya ako ng kapatid ko na si Ella para dumalaw kay tatay. Kasama yung anak niya na best friend ko, si Mamax tsaka si Macy. Dahil ngayon nga ay linggo ay uuwi na sila sa Maasim, sa San Ildefonso dahil tapos na siyang umextra sa akin para magluto. Sabi niya sa akin ay dalawin daw muna namin si tatay tsaka si Chichi. Diyan kasi nakalagak yung si Chichi, isinama din namin siya kay tatay. Then nagpunta kami dito sa may gateway para dumalaw. Medyo mainit pa ang panahon niyan kasi dahil summer, mahaba ang araw. Minsan inaabot ng alas 5 eh mainit pa. Mga oras na yan ay nasa bandang alas 3 hanggang alas 4 kayo pumunta. Tsaka ito, habang dito kami sa taas ay sabi ni Ella picture daw muna kami, kaya picture kami kasama yung dalawang pamangkin ko. So ang naiwanan sa tindahan ay si Malditz, ang piling secretary, tsaka si Genggeng at tsaka si Nene. Dahil wala si Miranova. Si Miranova ay ilang araw na naka-off, parang 3 araw yata siyang mag-off. Kaninang umaga naman ay maagang nagbukas dahil maagang pumasok si nanay and then ginising na agad si Ella. Si Ella ay katabi ko natutulog sa kwarto kasama yung dalawang bata. Dito muna sila natutulog habang siya ang nagluluto. Habang si Ursula ay naka-off. Bali, pinagpaalam muna namin na mag-off muna si Ursula para makapag-extra si Ella. So mga oras na to ay nandito kami ngayon sa gateway sa kay Father para dumalaw. Medyo mainit. May baon silang tubig tsaka may dala naman kami kahit papaano pagkain. And then sabi ko ay iinom lang kami ng buko juice paglabas namin. Kwentuhan lang kami dito kasi madalang kami pumunta dito kay Father Earth tsaka madalang din sila pumunta lalo pat malayo yung pwesto nila. Nasa Maasim sila sa gawing San Ildefonso. Kaya sobrang dalang. Ngayon kung pupunta sila dito eh halos papasyal lang and then umuwi ka agad. Nag-work kasi dito yung asawa niya na malapit sa may gateway, sa may Mahogany, doon nag-work yung asawa ni Ella na si Unyo. So sabi niya ay dalaw muna kami. Dalaw nga kami and then after neto ay lumipat kami kay tita dahil si tita ay malapit lang dito kaya sabi ko lakarin na lang natin, iwanan natin yung Mio. So pumunta kami kay tita para dumalaw and then magtulos ng kandila. Si tita ay kung di natatandaan, si tita ay bali bilas ni Mother Earth. Bayo, hipag siya. Hipag siya ni tatay. At saka malapit na rin si tita na mailipat kay tatay pagkatapos niya ng 5 years yata, alam ko 5 years eh. Ililipat na rin siya. Eh, may tita rin kami dito na si Tita Bebe na kapatid ni Father. Pero ililipat na rin yun, malapit na rin. Doon siya ililipat sa San Roque. Ganun talaga, hiwa-hiwalay kasi iba-iba na kami ng angkan. Kumbaga pare-parehas ng malalaki kami at saka yung mga parents namin ay kinuha na namin pare-parehas. Si Tita Bebe dapat ay sa Pulong Plasan. Kaya lang nung panahon yun parang pandemic yata eh. Hindi siya doon nailibing. Then nailipat na rin, ililipat na rin siya gawa ng nakabili yung kasi namin ng lote dyan sa may San Roque. So si Tita Susan naman ay ililipat namin sa kay Father Earth at isasama namin siya doon. So dito lang kami pa after namin gumala kay Tita, nagtulos kami ng kandila and then bumalik kami rito kay tatay. Kwentuhan lang dahil maaga pa naman, tsaka may bantay naman sa karinderya, nandun naman si Maldit, ang piling secretary. Si Esa nung mga araw na to ay pumasok. Habang nagbo-voice over ako ngayong linggo ay kukwento ko lang, i-share ko sa inyo na nandyan na yung aso ni Esan na si Hero. Kung matatandaan nyo, si Hero yung bagong alaga nila ng GF niya na Shih Tzu kulay brown. Si Hero ay na-diagnose na may parvo at kahapon ay dinala namin siya sa VetMed at inuwi din namin, nilagyan lang ng swero. And then kagabi habang wala ako ay tumawag sa akin yung kapatid ko at sinabi nga na wala na si Hero. So decide kami na si Hero ay ilipat dyan sa Gateway dahil ang gusto ng anak ko si Esan ay isama siya kay tatay tsaka kay Chichi. Kaya kaninang umaga tinawagan ko si kuya para ilipat na si Hero dyan kay tatay at kay Chichi. Ngayon ay magkasama na silang tatlo. Nakakatuwa lang, si tatay ang kasama niya ay puro hayop. Okay lang yun, tay. Isasama-sama din naman tayo sa susunod na mga panahon, pero mas maganda ngayon na sila muna ang kasama mo. So yun lang mga kasarap, ma-share ko lang. Maraming maraming salamat at lagi po ako nagpapaalala na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!